Ayan guys, nandito ako sa aking hipag. <laughs> Nagkatay kami ng aming lunch. Ayan guys, oh, mayroon kaming kinatay na langka. Oh. Yan. May saging pa mi, guys, oh. Oh, tanawa mo saging, guys, gibutang sa sako. Ayan ang aming breakfast, ha? Eh, kakaluto lang kay gilagay dyan kay init. Eh, mamaya ilipat yan sa, ano, sa plato. Ang ganda dito, guys, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ang daming mangga. Andito ako sa Pampanga, guys. Sa hipag ko. Ayan, oh, daming mangga, guys, oh. Nangahulog ra, guys, oh. Huh? Oh, tingnan nyo, nangahulog ang mangga, guys. Ang dami. Ayan. Oh, tingnan nyo, guys, oh, nangahulog, oh, oh. Yan, tatapon lang yan, guys. Hindi na nila kinakain. Oh. Ang dami, oh, oh. Tingnan nyo, ang dami, oh. Di ba? Ang dami. Oh. Ang dami kasi bunga. Ayun, oh. Tapos ayun, oh, sa hipag ko yan. Ang daming bunga yung mangga nila, yung Indian mango. Yan. Yan. Nagala-gala ang inyong lola dito sa Pampanga, guys. Kasi maliligo kami sa sapa, sa ilog. Yan, oh, may mga pato. Chu, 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 mga pato, guys, oh. Oh. Dati rin naman kami nakatira dito, guys. Kaso lang, umalis na kami dito. Punta kami Maynila, kaya namimiss ko yung lugar nito. Di ba, ang ganda dito, guys, oh, mahangin-hangin. Ayan yung mga flowers ng aking hipag. Yan, bahay nila, guys. Ayan. Ayan. Bahay ng hipag ko. Ayan, mga flowers niya, guys. Tingnan mo, guys. Ayan yung mangga, guys. Oh, ang dami. Bunga. Ayan, oh. Ayan, guys. Mga flowers. Maganda siya kasi malapit lang din sa karsada. Ayan, oh. Yan, bahay nila. Maalikabok nga lang. Kasi gilid ng karsada yung bahay nila. Nandito kami sa Florida. Ayan, guys, oh. Ayan ang hipag kong maganda, oh. <laughs> Nagtago. <laughs> Ayan, guys, mga bulaklak niya, guys. Ayan, ah.
So guys, hanggang dito update lang ako, guys, kasi hindi na ako naka-live, hindi na ako naka-upload nang dahil nagala-gala ang inyong lola dito sa Pampanga. <laughs> Kaya hanggang dito na lang, guys, kay nagkatay kami ng langka. Ang aming lunch kay langka gagataan namin. Lalagyan namin yan ng munggo na may tawag nito, na may ano, naghanap yung ng asawa ng hipag ko ng tawag nito. Isahog daw sa langka nga may munggo, yung ano ba yon, yung parang alimango na maliliit. Ano ba yon? Ano? Tawag nito? Yung alimasag. Ano ba yan? Ang tagal ko naman makaano. Ay, okay. Tingnan mo, guys, oh, ang cute-cute, guys. Ngayon ko lang nakita, guys. Ay, ang daming bunga ng ano, ng hipag ko, guys, oh. Ang daming bunga ng ano. Ayan, oh, pang ano na naman, guys. Susunod na naman ito, guys, yung ano. Ayan, oh. Susunod na naman yan, yung kanyang maliliit na bunga. Ayan, ang ganda. Ang dami-daming bunga to, guys. Napakasarap ng mangga na to, guys. Hindi talaga siya maasim. Kaya nga, pag uwi ko, magdadala ako. Hanggat sa kaya ko, dalhin ko. Doon, dami bunga sa taas. Ayan, oh, ang dami-dami. Ito, sa sunod na naman to. Ayan, oh, nagtago. Nagtago yung mga bunga. Yan, oh. Yan. Ang dami bunga, oh. <laughs> Tingnan nyo, guys, oh, lami kaayo ang lubi. Diha na gikan amo ang Gigata.
Kunyari ko nung katkat ko. Kunyari ko nung katkat.
Oo, mamaya dit, mamaya, mamaya si. <laughs> Ayan. Mukatkat mi diha ron, guys. Mukatkat mi diha ron, ayun. Naa pa, guys, oh. Ayun. Ayun. Ako noon, imo kong videohon, kunyari mukatkat ko ron.